Sabi mo, mapapakinabangan itong kanyang mga pag-amin sa ICC. Pero yung argument na, eh kung meron na pala kayong nakikitang ebidensya rito, iba na naman yung administrasyon, bakit hindi pa magsampa ng kaso laban kay Duterte at saka dun sa ibang sangkot dito sa Pilipinas?
Well, <chuckles> kung kami una, maraming kumbaga barriers kaming nakikita kasi una, nakapagsampa na kami. <chuckles> Nandun na sa ICC yung ano namin, yung impormasyon. At medyo mas kumpiyansa kami doon dahil ang ICC may sariling investigating team. So yung Office of the Prosecutor, eh, kailangang mag-imbestiga. Ikukumpara mo yon dito sa Pilipinas, sino ba ang authorized na mag-imbestiga? Eh, police. Yun yung parang default. Eh, imbestigahan ba ng pulis ang kapwa pulis? O sige, sabihin na natin oo. Pwede din namang magkaroon ng special assignment itong Department of Justice. Pero sa ngayon, meron bang kilos ang DOJ o even yung PNP? Wala. Ang tinitingnan nila, yung 52 pa rin. 52 na sinasabi nilang insidente na, inimbestigahan namin to. Pero ang nakikita kong kwento kasi dito, there were individual policemen who did not follow protocol. Parang may rogue policemen ang gustong nilang palabasin. Hindi nila sinisilip yung policy. Hopefully, ito with the Quadcom and the Senate investigations, magets na nila yon na mas malaki na to sa mga individual murders at kailangan nang silipin ang crimes against humanity. Ngayon, bakit hindi kami ang magsasampa? <laughs> Una, nakakalula yan dahil wala pang kaso sa Pilipinas na crimes against humanity. Wala kaming kumbaga, kumperan o kaya makunan ng president na ano nga bang gagawin.
Pero can this be a first case?
It could be, yes. Actually, merong mga charges. Alam namin na may charges na i-final pero nadidismiss. Kaya yun din yung ano namin, takot na naku, baka naman ma-dismiss tayo kahit gaano natin kaganda kasi walang pagkukumparahan yung piskal na titingin na tama ba ito? Dapat ba ito? Kaya kumbaga, it's up for anybody's guess now what the elements and what the evidence would be. Yung elements for us, of course, naka-lay down. Pero minsan, may iba-ibang requirement yung piskal na nakikita. Kaya, ang hirap na ikaw yung mauuna, tapos wala namang clear guidelines.
Ito bang sinasabi mong mga limitations or yung mga uncertainties, this applies only to Duterte? Or kung sakali gusto rin papanagutin yung mga katulad ni Bato doon sa krimen na yan?
Actually, to all. Kasi ultimo ang aming problema, wala kaming ebidensya.
Totoo lang na I mean dun sa killings ha, limitado ang hawak namin. Police report, yes, hawak namin yung mga dokumento na on the ground specific to the incidents. Pero yung dokumento na magli-link sa kanila, if there is at all, or witnesses na magsasabi na, ganito po yan inutos, eh, yung iba dyan nasa posisyon pa eh. Kaya yung partisipasyon namin sa Quadcom, nasa posisyon o kaya kumbaga, maayos yung buhay, nananahimik sa tabi-tabi. Kaya yung Quadcom, medyo malaking pasasalamat namin yun na nagkaroon ng ganong pagbukas ng investigasyon at naungkat ulit ang issue at nahanap natin muli si Royina Garma.
Yun nga eh.
Nahanap sina ano na Leonardo, na kung iniisip ko eh, kung hindi nagbukas dito ng parang quote-unquote domestic investigation, hindi ko rin masabi kasing investigation per se kasi in aid of legislation lang yun eh.
Oo. Leonardo, Edilberto Leonardo.
Kung hindi nagbukas yun, isipin na lang natin eh ang nag-iimbestiga ay yung ICC. Paano kaya ma-access yun ng ICC? Kaya kahit paano, kahit ayaw ng Quadcom na mag-participate, nakakatulong din talaga sila sa totoo lang.
Okay. Ito, pag-usapan natin yung ano, very important yung point na yun, no? Policy at saka yung actual killing on the ground or actual killings on the ground. Kunwari dito sa ICC, no? How do you actually prove that? Na nagbunga itong crimes against humanity na ito as manifested by the widespread killings because of this policy coming from Duterte. How do you make that connection before the ICC?
Yung karanasan ng ICC dyan medyo mayabong eh. Kaya nga sabi ko, oh, interesting 'tong mga 'to. At yun yung sa presidents and heads of state eh.
May precedent.
Kasi parang
Pero may mga pagbabasihan na previous decisions, kumbaga.
Yes, sorry.
Okay.
May precedent sila na ito yung mga nangyari. So una, sinasabi nila sa statements. Meron silang nahagip na gano'n. Makikita mo kung papaano kontrolado ng isang pinuno o yung, kumbaga, yung tropa niya kapag may sinabi siya. Tapos yun yung nangyayari on the ground. At nako-correlate nila yan dun sa the way the speech has been made and then the way the kumbaga, the quote-unquote directives or hidden directives have been implemented. Dun sa isang, anong tawag dun? Sa isang insidente, parang may signal lang sila. Hindi mo sasabihin na papatay. O, naku, bihirang-bihira yun ah. O, patayin niyo yan, gilitan niyo ng leeg. Si Duterte lang yan eh. Pero yung iba parang sasabihin, kayo nang bahala dyan.
<chuckles>
Parang, oh, good job mo yan.
Pero kay Duterte diretso eh. Di ba kay Duterte diretso? <chuckles> And very public.
Oo, patayin niyo yan, palabanin niyo.
Pero yung iba parang yun ang euphemism talaga na naturol ng ICC kasi ididikit niya, paano nga ba yung sinabi niya tapos with that signal or with that code kumbaga, eto yung nangyayari. Then pangalawa, paano yung systems of directives? At dito nagiging importante yung role ng ICC at yung pagtingin nila sa insider witnesses, yan. And handling nila ng insider witnesses. Sa Pilipinas siguro yung equivalent niyan parang state witness. Wala sila talagang kumbaga quote-unquote state witness dito sa ICC eh. Palagay ko parang yun yung pwede natin ihalintulad. Yung insider witness, eh police o kaya member ng death squad na magsasabing, ganito po yan. Sasabihin ni Presidente ganito. Tapos ibibigay yung pera pang ano, pang operations. 'Di ba may OPEX na ibibigay daw.
Oo.
Tapos ganito, titirahin na namin. Pagkatapos nun, thank you, congratulations. Ito yung reward nyo. Yung iba kasi dito, walang papel. Kaya yun yung mahirap para sa amin dahil, I mean, how can you request the government or how can you find a document that does not exist? Na nasa utak lang ng mga tao. Kaya ang diin pa rin namin hanggang ngayon, eh, sana po yung mga pulis dyan na medyo tinutubuan na ng konsensya. Ngayon, Halloween at malapit ng mag-undas, sana hindi kayo dalawin ng mga patay. At konsensyahin na yun nga, sana magsabi na ng totoo at kumbaga, minsan din kasi hindi naman direkta na narinig ko si Duterte na sinabi niya sa akin, patayin ko si Kian. Hindi ganun eh, dadaan ka pa ng stages na ganito naganap, dito inutos, dito nakarating yung quote-unquote directive, and therefore, yun yung magaling yung ICC dyan sa pagko-connect the dots.
Pero hindi ba ano, napakalaki na nung malaking bagay na yung testimonya, yung affidavit ni Arturo Lascañas. 'Di ba? Meron bang testimonya si Edgar Matobato. Tapos ito si Royina Garma nagsalita sa Quadcom. 'Di ba pwede ba siyang gamitin sa ICC? Yung pag-amin niya na merong reward system at kinausap siya mismo ni Duterte para i-set up dong ano, yung Davao style, yung Davao model for the rest of the country. Of course, binawi ano yun, dinipensahan ng iba yon. Pero if you notice, no, Attorney Chrissy, nahagip mo ba yung parte na yon nung tinatanong ni Jinggoy itong si Duterte tungkol <coughs> sorry, tungkol to sa testimonya ni Garma? Dinidribble-dribble niya eh, di ba, for a while. Tapos malabnaw yung denial niya. O bakit ko papatawag yan? Di ba yung ganon? Hindi niya sinasabi eh. Until kailangan niya sabihin, nagsisinungaling si Garma. Na to me, malamya ah. Kasi kung talagang hindi mo ginawa yun, hindi ko ginawa yan, di ba? Diretso lang. Pero dinidribble niya eh.
Oo, at saka kumbaga hindi totoo 'yan, sinungaling 'yang babaeng 'yan, gano'n. Wala, nung nasukol na lang siya dun na lang niya na <laughs> dininay. Pero grabe din kasi alam ko may pinagsamahan din talaga si Garma tsaka si Duterte sabi nung mga malalapit sa kanila. Pero wala, eh, ganyan. Eh, 'di ba nga recently lang tinawagan pa nga daw si Garma ni Duterte. Kaya hanggang ngayon, kumbaga meron silang connection.
Nag-usap daw.
Ang ano ko naman diyan sa reward, actually nung padulo, nung kinakausap nila si Muking, si Irmina Espina, pinipress din siya, kaya lang tingin ko nagkamali din siya ng, kumbaga mali din yung <laughs> pagde-deny niya kasi sabi niya, "Naku, wala pong reward system pero totoo po yun baka po nanghihingi sila ng panggas."
Hmm. <laughs>
Which would be, funding still, whatever operations.
Pwede ba ano hmm.
Kaya, palagay ko umiinit nang umiinit. Ngayon importante ito palagay ko itong si Garma at saka si Muking kung sakasakali. Dahil kung si Matobato at saka si Lascañas dun sa start pa, eh, dun sa DDS pan before 2016 and then a little bit ng 2016 parang hanggang 2017 ano? Pero nung hanggang 2019, eto ng mga Leonardo, yan ang mga dapat magsalita. Kaya, mas maganda siguro kung madagdagan pa at ma-close the loop ba, kumbaga natin, ma-connect the dots natin lahat yan.
Pero yung testimonya ni Garma mismo, pwede na bang gamitin yan sa ICC?
Yes. Talagang pasalamat din kami kahit paano na si Royina Garma, eh, naglakas loob na talagang umamin na gano'n. Bagaman, ito pa nga rin yung isang punto, hindi siya umaamin sa pansarili niyang responsibilidad. <laughs>
Oo, obvious yun, 'di ba?
Mukhang to each
Yung kay Barayuga, hindi niya inaamin, eh, merong testimonya, tinuro siya talaga.
Oo. Oo, tsaka yung parang yung reward after nung ano, sabi niya lang, "Pinakilala ko lang 'yan si Leonardo tapos wala na po akong alam."
Hindi, pero meron siya supplemental affidavit.
<chuckles>
Inamin niya na nung ano siya, naka-assign sa Davao, nakakatanggap siya ₱20,000 reward 'pag may napapatay under her jurisdiction.
Tumanggap siya. Mm.
Reward system.
Yes, pero yung style nung mga tao iniiwasan nila yung 2016 to 2022 na, "Ah, wala na po akong alam diyan, basta pinakilala ko sila." <laughs> Eh, yun yung butas sa totoo lang.
<chuckles> Nag-iingat din.
Oo, yun yung butas tapos iniisip ko nga kung si Garma ba nag-iisip na parang i-o-offer siya ng immunity for kumbaga, I can tell you more, but you drop the Barayuga charges.
Hmm.
Kaso,
Pero grabe rin yun.
Quadcom has no powers 'no, the Quadcom has no powers to grant her immunity.
Mm.